Yung si Kuya, may edad na yun, oh. Pero ganun pa rin yung ginagawa niya. Magaling. Naubos na kasi yung barya kanina, mga twenty. Pag madilim-dilim pa kanina. Hindi nila nakuha, nahirapan daw sila. Uh, wala na tayong barya. At wala na rin tayo pababaryahan. <laughs> Yan. Dilim pa. Ayan. Ang araw na to ay May thirteen. Ayan, may nagbabangka, oh. Bilis lang. Kumain lang kami tapos ito paalis na ako. Pag na antay na lang yung iba. Elisa, hi na. <laughs> Nantay na lang yung iba para ano, uh, lalarga na kami ulit. Okay, see you later. Ang araw na to ay May thirteen, no? Uh, nag-lunch lang kami dito. Uh, stop bus kami dito. Dito kami kumain. Ah, maraming kainan dito. Ayan, oh. <laughs> Malapit na. Bukas tayo makarating ng Alin. Yan, yan ang bus namin. eighteen forty-four three four two. Yan, B L T B.
Ito lang. Wala, ayos na sign na. Oo, ano na pakiramdam ko. Three times na ako sumuko.
Ay, ayaw magpa, ano ng ano.
Saka na pa. Sama ng pakiramdam niya. Ha?
Alis na kami. Nandito na, complete na lahat. Sa bote. Barko, ang laki ng barko, Santa Clara. Ayan, oh. Ayan. Ang laki ng barko. Ah, alas tres seven ng madaling araw, dito na kami sa barko. <laughs> So mamaya, ah, tatawid na kami ng Alin. Ayan.
Yan. Napakalaki yung barko. Yan, paunti-unti nang padami yung mga pasahero. Ayan. Ayan, di ba? Paikot yan. Yung barko, parating pa yung barko. Kabila. Barko. Maliit lang siya na barko. Pero ito, ang laki to, ang haba ng barko na to. Pasyal ko kayo, ha? Iikot ko kayo. Dito. Yan, maganda dito. Aircon. Kwarto niya dito. Kantin. Ito yung kantin nila. Dito, meron silang marami dito. Malaki siya. Yan. Ang ganda dito. Hmm, ito maganda. Parang nasa hotel pala. Laki nito. Ganda dito. Nakikita. Doon. Ganda. Laki. Laki dito, di ba? Ah, ikot. Ang laki dito. Parang ano siya. Malaki talaga. Mahaba talaga yung barko. Ito yung canteen. Yan, yan yung ano tawag ito? Round table ba ito? <laughs> Di ba? Aircon naman dito sa loob na to. Ganyan. Di ba? Naman tayo sa labas. Ah, dito naman tayo sa labas. Ito, laki dito din. Laki. Kanina, parami ng parami. Antay na lang yung mapuno siguro. Dito ako nakaupo. Uh, time is four P M Medyo madilim pa. Siguro mamaya pa ito alis talaga. Madilim pa. Madilim pa, madilim. Mamaya pa to. Si Maria Felisa, naka D four pa na nag-games. So. <laughs> Nag-enjoy din siya.
Ito na, five one A M. Yan na. Ito yung pier. Kanina hindi ko nakuha kasi madilim pa. Ayan. Sa paikot niya. Ayan, may nagbabangka oh. Ito yung itsura ng pier. Ayan. Ayan. Ikutin natin sa kabila naman tayo. Dito sa ano, dito punong-puno na dito banda oh. Punong-puno na dito. Ang laking barko ito. Pero dito sa loob, sa aircon, ilan-ilan lang ang tao. Mas marami, ayaw na, mas gusto nila yun sa kabila. <laughs> Hmm. Kuha na natin dito. Kuha natin. Dito kaya dito mas maraming tao. Akyat tayo sa ano. Hmm. Ito yung nag-aabang sila ng nagtatapon ng barya. Ayan o. Subukan natin magtapon ng twenty pesos yun. twenty pesos. twenty. Subukan natin. Subukan natin kumakuha ha. Tingnan natin kumakuha niya. Ayan. Zoom natin. Ayun. Ah, hindi niya makuha pala pag twenty. <laughs> Sayang. Ay, kung malapit lang sana. Okay, saluhin mo na lang. Saluhin mo. Saluhin mo. Pag twenty pala, mahirap. Eh, isang twenty ulit ah. Saluhin mo na lang. Oh. Kasi ano eh, iba ang kulay ng twenty. Hindi pa rin? Hindi pala makuha. Dapat pala yung sampu or ano. <laughs> Kasi madilim pa eh.
May thirteen, twenty. Napadami na padami ng pasahero. Oh, kaya halos ma puno na yung barko. Mamaya sa second floor, sa taas, tingnan natin mamaya kung puno na rin. Mamaya na tayo mag-ikot.